Mayong buntag mga uh, busing, lalo-lalo na yung mga Cebuano dyan. Sa mga taga Cebu, Mindanao, Dumaguete, yan. Same size Mindanao. May dala pala akong bigas na mais. So, ito yung bigas na mais mga idol, number uh, sixteen. Bigas. Ito naman yung binlod. So, nagpakulo tayo ng tubig para dyan natin ilunod. So, yan yung mga idol, ito. I-ano natin. Bigas na mais. Mag-try tayo magluto para sa ating ginamos. Ayan sa mga busing, kung nagsaing ka, bali. Yung ba na, tinatahop-tahopan pa, bro ako, ano tahop-tahop na eh. Pati na iyahang kwan, pati na iyahang nga. Ah, ganyan na lang magsaing mga busing. Yan. Ganyan na yung magsaing. Maluluto yan mamaya. Kailangan matanggal yung ano niyan, mga matanggal yung ganito ba? Tawag ito sa amin ay uh, alokabang. Yung alokabang. So kailangan pag nagluto ka nito, ilugayin mo. Ganyan, oh. Yan. Kala mo lugaw. Pero mamaya tingnan niyo mga idol. Bigla yang ano, bigla yang tutuyo. Yan. Ganyan na pagluto ng kuwan na mais. Yan. Yan. Tumutalon-talon na siya. Salamat pala kay ano to, sa mga kay tatay, kay, kay nanay. Yan po sa Lumbia. Ah, C D O. Ito ay uh, kanilang ano talaga, uh, sariling ano ba, patubas or ano, yung ani nila, sariling ani at pinagiling. At itong mais na to ay walang abono. So, talagang natural. O, tingnan mo dito, ito, tingnan mo, luto na yan, ano na yan. O, di ba? Natuyo na. Kulang pa nga yan to. Ito, dahil natuyo na to, konting ano lang to.
Taas mo. Mm. Sige pa, hihina yan. Pero sa dulo, yan.
Yan. Di ba? Ngayon mga idol, ganyan lang. Luto na ngayon yan. Takpan natin. Pag tinakpan natin yan, luto mamaya-maya, ano na yan. So, abangan mo.
At shout out pala sa mga kumakain ng mais, no? Dito sa Manila, wala may mais na tinitinda dito, pero halos talaga mais na yellow corn, pagkain ng manok or baboy. Bihira lang ang puti na bigas dito. Mayroon man siguro yung mga parting mga Bisaya na rin nandito na marunong magil ginigiling sa bato. Kasi wala akong nakita dito na gilingan ng bigas na ano eh, bigas na mais na puti. Yellow maaari. So, kumpleto yan. Number sixteen, fourteen. Ito pinakamaliit. Number five. <laughs> Yun, oh. Kalami, ani ba? So, subahan na na ginamos ron. Ah. Sana all. Kaya nakatawan ko pag ulang ganyan, no? Ngayon, wala nang abs. Ah, tingnan mo, tol. Ito lang yan. Okay natin ulit. Oh. Para mas lalo, oo, oh, gano'n. Para, kuhan. Nakita na ba? Oh. Diba? Sarap talaga. Ayan. Oh, panoorin nyo mamaya. Sarap. Parang, parang alam mo yung parang biyod ng ano? Biyod ng kung parang haluan, ano tayo ito? Bulig. Hmm. Parang bulig.